Sige, sugdan ta. Kumusta, mga higala? Magpakilay usa ko ninyo. Ako si Jester V. Pludin, usa ka college student ug kini ang akong pinakauna na vlog. Ug ako ang inyong kaubang kada adlaw sa kamot ng usa ka vlogger. Pero tsa, uban ko og sugdan ta na ng usa ka bagong yugto ng vlogging journey. Naay kalingawan didto sa Cantilan ug padulong na ako didto. Bisan init kaayo ang panahon, kabagtas ako padulong sa highway para maghulat ng masakyan padulong sa Cantilan. Pag-abot didto, medyo hamok na ang tao didto sa venue. Kung asa mahitabo ang sirong, hamok nagpila kay hamok nangitaay, bisan init padayon gihap. Ingon nila na twenty pesos lang daw ang entrance fee. May ngani na ako kwarta na dala. Pagsulod na ako ay kanya-kanyang diskarte ang mga tao para makabagat ng maradyaw na pwesto ug makapangita ng sirong contest. Kadto mga nangintra kay ilang gihanda ang ilang mga gamiton sa contest. Gwapa na mga costumes ug nindot na mga instruments ang ilang gidala. Nagkita pod mi ng akong mga higala na sina Kati ug Afi. Mga higala nako since senior high. Og si Louie, higala nako since elementary. Nangingkod na kami ng akong mga higala kay hapit na magsugod ang contest. Ayan guys, hamok na tao. Gisugdan ang event guys, ang mga nangintra pod naghanda na. Lanuza, Cantilan ug Cagwait ang nangintra. Nangita na pod mi guys. Nindot og listo pod ang mga nangintra ug sasalot ko ninyo. Pagkahuman namo nangita, akong mga higala nanguli na pod. Ako pod nikadto sa Luneta og Tiangge para maglantaw-lantaw ng mga palitonon para silom. Day two, kauban nako si Papa para mamalit ng mga gamit sa balay. Ingon si Papa na barato lang daw, so mopalit si Papa ng mga punda. Nakapili na kami og gibayaran dayon namo. Hamok amo napalit guys, kaso wala makuha kay naglag ako phone. Nipalit kami ng ice cream guys kay pasuko kaayo panahon. Pag-abot namo sa tricycle kay may nag-text sa amo na invited daw mi sa kaon karon pista. Busog na po these guys. Padulong na kami guys ug gutom na kaayo kay twelve thirty na pod. Pagsulod namo masimutan dayon ng mga lami na mga putahe. Mukbang na dis. Gutom kaayo guys. <laughs> Siyempre, di mawa ang dessert. Mukbang na pod. Pagkahuman ng round one, may round two na pod. <laughs> Haha. Gamay ra tagkaon guys. <clears throat> Gamay ra tagkaon kay punga baya. <laughs> Lami kaayong litson ba, mukbang na pod. Aw, human ang round two, mission completed na. <laughs> Dinhi ra taman video ko guys. Please like and subscribe and press the bell button for more updates. It's totally free and thanks for watching.